Eto na naman po, pinakasikat na channel natin din to. Araling Pinoy, pasok na sa pinto. Lahat ng matutunan ay malaginto. Sari-saring bagay ba naman kasi ang nais mong malaman dito masaksi. Lahat ay importante, di maitabi. Balita pang umaga sa iyong gabi.
Kung bago po kayo sa ating channel, maaari lang pong i-click ang subscribe at ang bell para ma-notify kayo sa tuwing meron tayong mga bagong video.
Araling Pilipino, malupit yan.
At paalala po lamang, ang basa ng ating kapalaran ay maaring tumukoy sa iyo.
Kapalaran mo dito nakadikit.
Maaari ring tumukoy sa ibang tao na kapareho mo ng sign.
Lahat ng paborito. Una, sulyap malupit, pag napanood di na papapalit.
Kaya gawing gabay o libangan lamang.
Makinig na at dapat isipin, Ate Vivian, never kang bibitin.
Ang ating horoscope reading ay for entertainment purposes only.
Ng tarot, tubak ka naman laman ng iyong horoscope.
Aries.
Malakas ang impluwensya ngayon ng Mercury at Jupiter sa iyong sektor Aries, kaya sa araw na ito, ikaw ay magiging mas aktibo, lalong-lalo na para sa iyong mga plano at trabaho. Sa araw na ito, lalawak rin ang iyong connections, meron kang mga bagong makilala, mga tao na maaring makatulong sa iyo. At sa araw na ito, lalong na sa unang kalahati ng araw, merong mga disagreement bago kayo magkasundo ng ibang tao. At sa araw na ito, hindi masyadong klaro kung anuman ang mga susunod na gawin, kaya karamihan sa mga Aries, medyo restless kayo at kailangan lang i-let go ninyo dahil marami sa mga Aries ngayon sobra kayong mag-isip. At madalas, ang karamihan sa mga Aries ngayon para bang makikita ninyo kung ano ang pagkakaiba ng mga paniniwala sa pagitan mo at ng iyong asawa o kaya kapamilya. Pero ito rin ang magsilbing motibasyon mo para malampasan kung anuman ang mga hadlang at problema ngayong araw. Sa araw na ito rin, malakas ang impluwensya ng Sun at Pluto. Ang Sun ay may kinalaman sa iyong ego. May kinalaman ito sa iyong mga plano para sa iyong sarili, habang ang Pluto naman ang magdadala ng pagbabago, ng mga transformation, at kung anuman ang mga bagay na obsessed ka, yung mga bagay na gustong-gusto mo talagang mangyari na. Ngayong araw, ang mga Aries ay mas determinado, lalo na sa inyong trabaho, sa paghahanap buhay, at mag-improve rin ang inyong kalusugan sa araw na ito. Ideal ang araw na ito para sa mga bagong simula, lalo na sa mga Aries na kakahiwalay lang sa kanilang asawa o kaya sa kanilang boyfriend, sa girlfriend nila. Maganda ang araw na ito para maging organisado, maglinis-linis sa tahanan at kung ano man yung mga plano mo ay lalong pagtuunan ng pansin. Pabor sa iyo ang araw na ito, Aries, kaya yung mga Aries na naghahanap ng trabaho diyan, maaring swertehin kayo ngayong araw. Maari rin na masubukan ang iyong pasensya sa araw na ito, pero maganda ngayon ang mga pananaw ng Aries at flexible kayo at sa araw na ito, karamihan sa inyo hindi kayo takot na sumubok ng mga bagay na maaring hindi kayo masyadong familiar. Sa araw na ito, maayos naman ang pasok ng pananalapi. Maganda rin ang pag-ibig ngayon para sa mga Aries at yung iba naman na kahit na merong mga hindi pagkakaunawaan ay meron pa ring respeto at hindi naman masisira ang mga relasyon. Ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Gemini. Ang iyong lucky color ay white at ang lucky numbers mo ay 1, 8, 16, 25, 28, 30 at 37. Magiging mapili naman ang mga Taurus sa araw na ito, lalong-lalo pagdating sa inyong investment at sa inyong mga gastos. Ngayong araw, pabor ang mga Taurus ngayon sa adventure. Marami kayong matutunan at sa araw na ito mapansin ninyo ang kagandahan ng inyong mga abilidad, ang inyong talento. At magaling ang mga Taurus ngayong araw na isave ang oras. Magaling kayo sa pag-budget, sa kung ano ang mga dapat ninyong gawin. Mas inspirado kayo ngayong araw at maganda ang focus ninyo pagdating sa inyong mga obligasyon sa buhay. Sa araw na ito rin, marami ang mga expectations ng ibang tao para sa mga Taurus. At dahil malakas ang impluwensya ngayon ng Mercury, merong mga konting alitan ngayon, hindi pagkakaunawaan dahil sa komunikasyon. At sa araw na ito rin, ang impluwensya ng Jupiter ang magdulot sa mga Taurus ngayong araw na malalaki ang inyong mga plano. Maganda ang inyong pagiging optimistic at ang focus ay mapunta sa inyong achievement, kung anuman ang mga nagagawa ninyo, meron kayong celebration. Ang mga maliliit na bagay ay tinatanggap ninyo. Kasi ang mga maliliit na success ng mga Taurus sa araw na ito ay mapagsama-sama at ito ang magdulot ng positibong pananaw lalo para sa mga Taurus. Mas maging creative kayo sa inyong mga proyekto at maganda rin ang araw na ito kasi mas mabigyan kayo ng suporta ng mga taong nakapalibot sa inyo. Para sa mga Taurus na nag-aalinlangan kung ang tao ba ay totoo sa inyo, ngayong araw makita ninyo kung ano ang totoong nararamdaman ng isang tao. Maayos ngayon ang pasok ng pananalapi para sa mga Taurus at maganda rin ngayon ang pag-ibig at ang romance para sa mga Taurus. Sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Capricorn. Ang iyong lucky color ay gold at ang lucky numbers mo ay 4, 9, 13, 15, 25 at 42. Maayos naman ang suportang makuha ngayon ng mga Gemini galing sa ibang tao. At ngayong araw, karamihan sa mga Gemini para kayong champion. Maraming mga tao ang nakasuporta sa inyong likuran. At magiging maganda rin ang impluwensya mo sa ibang tao ngayon. Kaya bantayan ang iyong mga payo na ibinibigay sa iba. Ang iyong mga pananalita ngayong araw ay malakas ang impluwensya sa isip ng ibang tao. Katamtaman lang ang pag-ibig ngayon, kaya maaari na merong mga Gemini nagkakaroon ng pagsiselos o kaya pagdududa sa kanilang kapartner. Ang pera naman ngayong araw ay dapat na bantayan para sa inyong mga gastos at responsibilidad. Sa araw na ito, hahanapin ng mga Gemini ang kanilang freedom. Kaya nagkakaroon ng alitan kasi merong mga bagay na gustong gawin ng mga Gemini na solo lang, tapos ang kapartner o kaya asawa ay maaring magtampo o kaya magduda kung anuman ang mga totoong gagawin ng mga Gemini. Sa araw na ito, maganda naman ang pagiging practical ng mga Gemini. Makita ninyo ang totoong halaga ng kung ano ang inyong effort at kung ano rin ang ibinibigay sa iyo ng ibang tao. Ngayong araw, yung mga estudyanteng Gemini ay focus rin sa kanilang mga pagsusumikap. Magkakaroon ng karagdagang kumpiyansa sa sarili ang karamihan sa mga Gemini ngayong araw at marami sa inyo hindi takot ngayong araw kasi mas magkaroon kayo ng malalim na kahulugan kung ano talaga ang gusto ng inyong puso, kung ano talaga ang inyong mga prioridad sa buhay at ipaglalaban ninyo ito. Ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Cancer. Ang iyong lucky color ay orange at ang lucky numbers mo ay 5, 17, 27, 30, 39 at 40. Mahilig naman sa mga istorya ang mga Cancer ngayong araw. Karamihan sa inyo, mahilig kayong makinig sa mga kwento-kwento ngayon. Maganda ang inyong networking at connection sa inyong mga kaibigan o kaya sa mga kapitbahay ninyo sa komunidad o kaya sa inyong trabahuan. Ma-acknowledge ninyo kung anuman ang posisyon ng ibang tao, kung anuman ang kanilang mga paniniwala at plano sa buhay. Maganda ngayon ang pagkumpleto ng mga Cancer sa kanilang trabaho. Meron namang iba maaring bumiyahe ngayong araw dahil sa kanilang trabaho. At yung iba naman sa inyo, napaka-active ninyo, magaganda ang inyong mga ideya para sa bagong proyekto. Sa araw na ito, Cancer, ay marami kang choices na gagawin at maaari na mahirapan ka pagdating sa iyong mga prioridad ngayon dahil sa lakas ng impluwensya ngayon ng Sun at Pluto. At ito rin ang mga enerhiya na parang haharapin mo kung ano ang mga katotohanan. Yung mga bagay na dati isinasantabi mo, ayaw mong harapin, kung ano man ang mga totoong sitwasyon. Sa araw na ito, mapilitan ka na yakapin kung ano man ang mga pagbabago ngayong araw, ano man ang mga improvement na dapat gawin, lalong-lalo na sa isang relasyon o kaya proyekto. Sa araw na ito rin, ang focus ng mga Cancer mapunta sa inyong mga bayarin at sa pagpapalakas ng pananalapi. At maraming mga pag-reorganize ngayong araw sa tahanan o kaya yung pag-focus mo sa iyong budget. At sa araw na ito rin, marami sa mga Cancer, mas maging maayos ang inyong komunikasyon, mas maging totoo kayo sa inyong sarili at kung ano ang inyong mga nararamdaman ay bukas na sinasabi ninyo sa inyong mga kaibigan o kaya sa inyong kapartner. Maganda ang kabuuan ng araw na ito kasi marami kayong gagawing mga pagbabago na positibo at makakatulong sa iyong kaunlaran. Ngayong araw, Cancer, ikaw ay mas compatible sa mga Scorpio. Ang iyong lucky color ay black at ang lucky numbers mo ay 3, 4, 6, 16, 33 at 40. Napakatalas ng mga kutob ng mga Leo sa araw na ito, kaya gamitin mo ito, Leo, pagdating sa iyong mga desisyon sa buhay. Ngayong araw, kailangan mo rin na bigyan ng tiwala ang iyong sarili. Maari na merong mga tao sa araw na ito mas maakit sa mga Leo para magbukas ng kanilang mga sikreto. At ang mga Leo naman, mas maging leader kayo ngayong araw, makukuha ninyo ang respeto ng ibang tao. At sa araw na ito, Leo, malakas ang impluwensya ng Mercury at Jupiter na makatulong naman sa iyo na mahilig kang makinig ng maayos ngayon. Malakas ang epekto ng Mercury at Jupiter na makatulong sa iyo, Leo, na mas maging loving ka ngayong araw sa mga tao. Mas magkaroon ka ng pasensya at sa araw na ito rin, ikaw ay nag-e-enjoy na i-master kung ano man ang iyong galing, ano man ang talent mo. At sa araw na ito, matulungan mo yung ibang tao na nagkakaroon ng anxiety at depression. Sa araw na ito rin, marami kang madiskubre na mga aktibidad na magpasaya sa iyo at mas mahasa mo pa ang iyong talento. Malakas ang kagustuhan ng mga Leo ngayong araw na mag-grow at i-develop kung anuman ang mga kaya mong gawin. At sa araw na ito, mas seryoso kayo pagdating sa inyong pera, sa inyong kalusugan at sa inyong trabaho. Ngayong araw, Leo, ikaw ay mas compatible sa mga Gemini. Ang iyong lucky color ay blue at ang lucky numbers mo ay 1, 2, 15, 20, 34, at 37. Exciting naman ang araw na ito para sa mga Virgo. Marami sa inyo ngayong araw mas blessed kayo. Mas impressive ang inyong mga gagawin sa araw na ito. Magaling kayong mag-negotiate sa kung anuman ang mga gusto ng ibang tao o kaya sa trabaho, mas magaling kang magsalita. At maganda ang willingness mo ngayong araw na makipagsundo. Sa araw na ito rin, maproseso mo ng maayos ang iyong mga desisyon. At ngayong araw, karamihan sa mga Virgo, seryoso kayo sa inyong trabaho, lalo na sa inyong hanap buhay. Ang pag-ibig ngayon, katamtaman lamang kasi yung ibang Virgo, hindi sa pag-ibig at relasyon ang kanilang focus ngayon, kung hindi nasa kanilang hanap buhay. At sa araw na ito, karamihan sa mga Virgo, magiging malakas ang impluwensya ng Mercury sa kanilang pananalita. Kaya yung iba sa inyo, klaro sa inyo kung ano ang gusto ninyo pagdating sa isang pagsasama. At ang focus ay medyo mapunta doon sa pananalapi. At sa araw na ito rin, dahil merong malakas na impluwensya ng Sun at Pluto, ikaw rin ay magkakaroon ngayon ng mga transformation. Mahilig kang mag-observe sa araw na ito kung ano ang mga pagbabago na dapat gawin at yung mga frustration dati, kung ano man yung mga panghihinayang mo, ano man yung tampo mo, itatapon mo ang mga ito, tatalikuran mo yung mga hinanakit mo sa buhay. Sa araw na ito kasi, lalong mananaig ang kagustuhan mong mag-improve lamang at mas maging determinado ka pagdating sa mga plano mo, ma-reform mo kung ano man yung mga kailangan pagbabago at yung emotional baggage na tinatawag ay maaring pakawalan ng mga Virgo ngayong araw. Napakaganda ng kagustuhan ninyo sa araw na ito na mag-move forward at abutin kung anuman ang inyong mga pangarap sa buhay. Sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Scorpio. Ang iyong lucky color ay green at ang lucky numbers mo ay 3, 19, 20, 25, 29 at 41. Malakas naman ang kontrol ng mga Libra sa kanilang sarili kaya magaganda ngayon ang iyong mga desisyon kasi sa araw na ito, mahaba ang iyong pasensya, kontrolado mo kung ano ang iyong nararamdaman at magiging maganda ang iyong mga estratehiya ngayong araw. Magaganda ang iyong mga intensyon at sa araw na ito, magkakaroon ka ng karagdagang kumpiyansa sa sarili na makuha mo kung ano man ang iyong deserve. Ngayong araw, mas makuha mo ang respeto ng ibang tao, magaganda ang pagdala mo ngayon sa iyong sarili kaya mataas rin ang respeto ng mga tao ngayon sa iyo. Kahit na meron pa ring mga mata na nagmamasid, yung mga kuryosong tao, yung mga tao na parang nakikialam, pero sa araw na ito ay hindi ito masyadong manaig kasi ngayong araw, ikaw ay nakafocus sa iyong mga wishes.
At meron kang contentment ngayon, nakikita mo kung alin lang ang totoo at kung ano pa ang kulang, pero sa araw na ito, ikaw mismo ang gumagawa ng paraan para maging maayos ang iyong trabaho at hindi mananaig ang mga bullies ngayong araw. At yung iba naman na Libra na nasa abusive na relasyon, ngayong araw marami kayong ma-realize at maari na unti-unti na na magsimula na makuha ninyo ulit ang respeto ninyo para sa inyong sarili. At unti-unting mamuo ang tapang na kayo ay maaring lumabas sa relasyon na hindi nakakatulong sa inyo. Sa araw na ito, maayos ang pasok ng pera, magaling ang enerhiya ngayon ng mga Libra kasi hindi kayo madaling mapagod kaya marami kayong magawa ngayong araw. At sa araw na ito, mas marami sa mga Libra nakafocus ngayon sa pananalapi kung anuman ang mga dapat bayaran, anuman ang pangangailangan ng pamilya, ng asawa, ng anak. At sa araw na ito, ikaw ay magaling ka sa iyong mga plano pagdating sa iyong pamilya. At ngayong araw Libra, ikaw ay mas compatible sa mga Leo. Ang iyong lucky color ay red at ang lucky numbers mo ay 3, 9, 13, 18, 29 at 44. Malibang naman ang mga Scorpio sa araw na ito, kahit na yung mga tao ngayon parang itutulak kung ano ang kanilang mga gusto, naninindigan ang mga Scorpio. Mas powerful kayo ngayong araw, mas matapang kayo at sa araw na ito, suportado ka ng ibang tao. Ngayong araw rin, karamihan sa mga Scorpio hindi mo pwedeng hila-hilahin lang. Malakas ang inyong paninindigan at sa araw na ito, magaganda ang iyong paniniwala na maging maayos kung anuman ang hinahanap o kailangan ng pamilya. At nasa likuran mo ang iyong mga mahal sa buhay, nagmamahal at nakasuporta sa iyo. Ngayong araw lang, kailangan maging maingat ang mga Scorpio, lalo na sa kanilang mga kinakain. Merong iba sa inyo, medyo mataas ang stress kaya nagkakaroon ng sakit sa tiyan. Yung iba naman ay kailangan ng tamang masahe at pahinga. At sa araw na ito, marami rin sa mga Scorpio ngayong araw ang focus ay nasa tahanan. At ang kagandahan ng araw na ito, magaling ang mga Scorpio sa kanilang pananalita. Magaling kayong kumbinsihin ang ibang tao. At napaka-competent ng mga Scorpio sa araw na ito. Independent kayo, hindi kayo umaasa sa ibang tao ngayon at maipakita ninyo ang inyong talento ngayong araw. Marami rin sa mga Scorpio ngayon mahilig makipag-usap sa ibang tao. Magaganda rin ang ideya ninyo, mataas ang inyong motibasyon sa araw na ito na sana kayo ay magtagumpay at maabot ang inyong mga pangarap sa buhay. Sa araw na ito, Scorpio, ikaw ay mas compatible sa mga Cancer. Ang iyong lucky color ay blue at ang lucky numbers mo ay 1, 9, 14, 17, 25, 35 at 40. Napaka-persistent naman ng mga Sagittarius sa araw na ito. Merong mga malalaking pagbabago ngayong araw at ang mga plano na hindi matuloy, yung iba hindi kasi matutuloy dahil wala sa tamang timing. Ngayong araw, hinahayaan nyo lang at niyayakap ninyo ang mga bagong adventures sa buhay ninyo. Exciting ang araw na ito para sa mga Sagittarius at medyo katamtaman lang ang inyong energy ngayong araw. Madali kayong mapagod pero sa araw na ito, malibang naman kayo. At kailangan lang wag sobrahan ang iyong mga desisyon, ang iyong pagmuni-muni. Marami kasi sa mga Sagittarius ngayong araw nag-o-overestimate at na-overdo kung ano man ang mga gusto na gawin. At merong mga malakas na exaggeration sa araw na ito. Kaya ngayong araw, kailangan na matuto ka rin na makinig sa kung ano man ang mga payo ng ibang tao o kaya humingi ka ng second opinion kasi halimbawa merong gagawin ang mga Sagittarius sa araw na ito, masobrahan ang kanyang mga gagawin. Halimbawa, kung siya ay naatasan sa isang party na siya ang mag-decorate, masobrahan ang kanyang decoration. At imbis na maging happy yung mga tao, baka mapuna ka pa. Kaya sa araw na ito humingi ng second opinion pagdating sa iyong mga trabaho. At ang iyong ambisyon ngayong araw ay matataas, nagkakaroon ka ng kumpiyansa sa sarili at sa araw na ito makuha mo naman ang financial support at moral support ng mga tao na importante sa iyo at mas dedicated ka sa araw na ito. Magaganda ang iyong pananaw pagdating sa iyong mga proyekto. At kailangan lang wag solohin ngayon kung anuman ang mga task na dapat gawin. At maayos ngayon ang iyong pag-ibig pero ang pera kailangan mong bantayan. Medyo mababa ang pasok ng pera. Yung ibang mga Sagittarius, ang problema ay pera sa pamilya. Kaya kailangan maging maingat sa inyong budget, lalo na sa inyong mga pinapasukang ventures. At yung mga Sagittarius na pinapangakuan ng ibang tao na kayo ay makakakuha ng trabaho pero kailangan lang ng konting bayad, na kung mag-ingat kayo kung involve ang pera para ikaw ay makahanap ng trabaho. Sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Aries. Ang iyong lucky color ay black at ang lucky numbers mo ay 9, 13, 16, 19, 28, 31 at 40.
Malakas ang focus ng mga Capricorn sa araw na ito pagdating sa kanilang mga inspirasyon. Kaya ngayong araw ay masunod ninyo kung ano ang inyong mga plano. At sa araw na ito, Capricorn, marami ang ma-impress sa iyo kasi meron kang paninindigan. At ngayong araw rin, magkakaroon ka ng mga wake-up call na para bang ma-realize mo kung ano ang iyong life purpose, kung bakit ka nabuhay, bakit ka ipinanganak, at kung tama ba ang mga desisyon na iyong ginagawa. Lalo na kung ikaw ay isang Capricorn na meron ng asawa at mga anak. At sa araw na ito, maayos ang pasok ng pera, pero merong mga tao ngayon na magpainis sa iyo, kaya madaling maapektuhan rin ang iyong mood kung ano man ang mga desisyon at drama sa buhay ng ibang tao. Ang ibang mga Capricorn ngayong araw hindi mapakali at yung iba hinahanap ang mga pagbabago, lalo na sa unang kalahati ng araw. Pero pagdating sa bandang tanghali, unti-unting kakalma ang mga enerhiya at mood ng mga Capricorn at mas mapansin ninyo ang kung anuman ang mga bad habits ninyo, anuman ang mga sitwasyon na hindi ka na masaya. At marami kang ma-consider na pagbabago sa buhay mo ngayong araw. Karamihan rin sa mga Capricorn sa araw na ito, mahilig kayong matuto, mag-explore kung ano pa ang mga pwede ninyong gawin. Mas maging ambitious kayo, magiging mataas ang inyong mga pangarap sa buhay. At ngayong araw, mas maging passionate kayo, ipaglalaban ninyo kung ano ang inyong paniniwala at kung ano ang magpapasaya sa inyo. Maraming mga tao naman ang maka-appreciate ngayon sa talas ng isip ng mga Capricorn. At ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Taurus. Ang iyong lucky color ay yellow at ang lucky numbers mo ay 7, 12, 15, 29, 31 at 43. Meron namang mga Aquarius sa araw na ito nagkakaroon ng alinlangan sa kanilang mga desisyon. Sa araw na ito, hinay-hinay Aquarius, tingnan kung sino ang mga tao na nakapalibot sa iyo, kung sino, kaninong mga payo ang iyong pinapakinggan na hindi ka mapahamak. Ngayong araw, maganda naman ang mga gusto ng mga Aquarius ngayon, pero medyo distant kayo sa unang kalahati ng araw, parang gusto lang ninyo ng pribado, makapag-isa, at pagdating na sa bandang hapon, maraming mga tao na ang aaligid-aligid at makakaapekto sa iyong mga desisyon. Kailangan alam mo kung ano ang iyong priority at kailangan alam mo kung ano talaga ang gusto mo para hindi ka mapasubo lamang sa mga sitwasyon. Marami sa mga Aquarius ngayong araw tatalikuran ang mga bad habits, mag-improve ang iyong mga relasyon sa mga tao na concerned sa iyo, at sa araw na ito, ikaw rin Aquarius, mas maging helpful ka, magiging maganda ang mga insights mo sa ibang tao. Ngayong araw, karamihan sa mga Aquarius, mas aktibo kayo.
At marami sa inyo ngayong araw ay parang gusto lang ninyong mag-solo. Very independent ang mga Aquarius ngayon, pero very nurturing rin kayo. Nakakatulong kayo sa ibang tao na mag-heal, yung mga tao na namumroblema, magaling kayong magbigay ng inyong mga payo. At sa araw na ito ay mabilis ang mga Aquarius gumawa ngayon ng kanilang trabaho. At ngayong araw, Aquarius, ikaw ay mas compatible sa mga Aries. Ang iyong lucky color ay white at ang lucky numbers mo ay 1, 10, 11, 28, 36 at 41. Swerte naman ang karamihan sa mga Pisces ngayon kasi kung ano ang inyong kailangan, kusa itong lalapit sa inyo. At ngayong araw, maayos ang takbo ng pag-ibig kaya mas romantic ang mga Pisces ngayon. Magkakaroon kayo ng karagdagang kumpiyansa sa sarili at mas maging wise kayo pagdating sa inyong puso. Mga desisyon na may kinalaman sa mga mahal mo sa buhay. At meron ring mga selebrasyon sa araw na ito, maaari na mga gathering ito ng kaibigan o kaya mga kapamilya mag-celebrate, merong mga reunion o kaya birthday o kaya anniversary. Maraming mga gagawin ang mga Pisces ngayong araw kaya kailangan rin hindi padalos-dalos sa iyong mga desisyon sa araw na ito. Meron kasing mga hindi pagkakaunawaan ngayong araw na maaring makaapekto sa kung anuman ang mga partnerships ngayon ng mga Pisces. Kaya kailangan gumawa ng efforts ngayon na patatagin kung anuman ang mga relasyon ninyo, mga partnership, lalong-lalo na kung ikaw ay isang Pisces na meron ka partner sa negosyo. Sa araw na ito, kailangan i-focus ang iyong concentration sa pagpapalago ng inyong mga nasimulan. Ngayong araw naman, marami sa mga Pisces na aakit kayo sa mga mysterious na tao, kaya bantayan rin ang mga tentasyon sa araw na ito kasi baka meron kang magustuhan na isang tao dahil lamang sa naiintriga ka dito at baka kung ikaw ay isang Pisces na nakatali na, baka ito pa ang maging simula na masira ang iyong pamilya. Sa araw na ito, Pisces, ikaw ay mas compatible sa mga Taurus. Ang iyong lucky color ay pink at ang lucky numbers mo ay 4, 16, 28, 33, 37 at 42. Abangan ang iyong kapalaran bukas.